Aries, ang magdadala sa iyo ng kahusayan sa pakikipag-usap, kung may gagawin para mapasaya mo ang iyong araw. Ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas, ay gintong singsing at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, ang magpapasaya ng iyong damdamin, at kaya mag-alis ng kalungkutan, ng iyong isipan, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas, ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag sikat ng araw. Gemini, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan sa pakikipag-usap, ay mag-aalis ng alinlangan sa mga gustong gagawin, ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para makagawa ng masigla sa mga dapat gagawin at kakausapin, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng sikat ng araw. Leo, ang mag-aalis sa iyong isipan ng bad energy, at maging relax ang iyong isipan, kung may gustong gagawin ngayong araw, ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga dapat na gagawin, at maging maunawain sa mga kakausapin ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Libra, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, kung may deal at iyong wise na kaisipan, para maging maayos ang gusto mong magawa, ngayong araw ay ang batong emerald o jade, at sa alahas ay silver na bracelet, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng sikat ng araw. Scorpio, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at mag-aalis ng bad energy sa mga gagawing pakikipag-usap, ngayong araw ay ang batong jade o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng sikat ng araw.
Sagittarius, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan sa mga gagawin, at mag-iingat ng iyong kalusugan ngayong araw, ay batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan, at magbibigay ng mahusay na kaisipan, kung may gagawin na dapat gumawa ng desisyon, ngayong araw ay ang batong sapphire o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, ang magbibigay sa iyo ng good energy para sa mga dapat na gagawin, at isipang hindi basta kayang malito kagad. Ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng sikat ng araw. Pisces, ang gagawa ng proteksyon sa iyo, para hindi ka madapuan ng hanging nagbibigay ng paghina ng kalusugan, at may masayang aura ng swerte ng pananalita. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag sikat ng araw.